Ay, o tutuki ka. E mu na kung binungkal, apang kinaldagan mi ing bulaklak ku. Kaya malakwan ka ken, bahala ku.
Tara na.
Ali na, magmelago ka. Huyo ka. E mu na atakman mi, o. Atakman mi pa ing bulaklak ku, ali me.
Hoy, anong ginagawa mo? Nakabihis kang ganyan? Di mo ako pinapansin. Ha? Saan ka pupunta? Luman tong babae na to, oh, aalis yata. Hoy, babes. Saan ka punta?
Nanu ka?
Saan ka punta?
Bakit? Ot kukutan mu?
Wala lang, ba't nakabihis kang ganyan? Aalis ka ba?
Oo.
Ba, di ka nagpapaalam sa akin, alis ka?
Bakit? Sikaso mu ku, pagpakaldaw keka, ali mu, di ba?
<laughs> Pare, yun lang eh, saan ka pupunta niyan? Eh, parang bihis na bihis ka talaga. Mukhang Saan?
Mako ku pin! Mako ku!
O, ba't nga alis ka? Nagpaalam ka na sa akin.
Kailangan magpaalam kaya, e mu na ku man papansinan.
Ano ba gusto mong gawin ko?
Kaldagan me!
O, yun lang pala eh. O, huwag ka na nga alis. Mamaya sa gabi, sige, pagkatulog ko, pagkagising ko, sigurado na yun. Sige na, huwag ka na umalis.
Ay, ali, bada na kay style. E mu na mabungkalan e. Mako ku.
Saan ka nga pupunta? Mukhang mapapalayo ka.
<laughs> Malayo talaga.
Saan?
Munta ku keng Pink Blossom, magpalago ku. Batang pagagkat da ku. E ka makatanggi, malago na ku. Sigurado kaldagan me, bungkalan ini. Papagandahin ako ni Madam Pink Blossom. Kala mo, huyo ka sa akin pag gumanda ako.
Sama ko.
Wag na, diyan ka na lang.
Kaya nga, sasama nga ako para alam ko kung saan yun. Malayo pala yun.
Ay, o tutuki ka. E mu na kung binungkal, apang kinaldagan mi ing bulaklak ku. Nya malakwan ka ken, bahala ku.
Magaling ba yon?
Natural, magaling ito. Magkay ku wari, magtiwala ku wari, nung e magaling, munta ku wari kayu. Ayan, ni Madam Pink Blossom, magaling ya yan, number one ya keng Dau.
Sama ako diyan, sama mo na ako.
E pwede, e mu na ku man kinaldag. Binungkal me wari, bungkal me pa, o tuki da ka.
Mamaya nga paggising ko, sigurado naman yun eh.
Ay, ali na, malay ku, matudtud na kang manyaman ken.
Ah, tara, tara, pag-drive kita, tara. Tara na.
Ali na, pag melago ka, huyo ka. E mu na atakman mi, o. Atakman me pa ing bulaklak ku, ali me. Bahala ku.
Nakakasiguradong papayagan kita?
Ala kang pakialam.
Para yun lang. Akala ko ba papagandahin ka doon, eh, ba't nagpapaano ka pa dyan?
Sinusuklay ko lang. Bahala ka, para mo kakata.
Sama ko.
Malakwan ka.